Lechong kawali.
Tatares T V Vlog, huwag niyo makakalimutan.
Tatares T V. Oh. Si Sir.
Ito pa natin si J J Lopez Vlog.
Oh, yan. Ah, layo mga kapakners, no? Sariaya, Sariaya Quezon. Oh, yun, dumayo pa dito sa Diwata.
Pa, napapanood ko sa vlog eh.
Black, no? Ay, sila sir, oh, shout out sila sir.
Kumain.
Panalo naman, ho. Ayun, oh, panalo. Galing pa ho sila sa ano, Sariaya Quezon, no? Grabe, layo mga kapakners, no? Pumunta lang rito para matikman lang Diwata Pares. Sir, thank you, sir, ha. Oh, thank you, sir. Yan, oh, laki, Chicken Joy. Chicken Joy, sir. Ayun, oh. Laki, mga kapakners. Sila si sir at saka si ma'am, oh, galing pa sa Valenzuela pa po sila. Ha? Oh, yan, oh. Galing pa ho sila sa Valenzuela, no? Pumunta lang rito para makain. Oh, di ba? Malinamnam. At medyo okay ang sabaw.
Mer T V.
Ha?
Mer T V, ano?
Ah, Mer T V. Ay, ito pala. Ito mga kapakners, oh. Sa YouTube, YouTube ba?
Ah, sa YouTube.
YouTube. Yan, galing pa sila sa ano, sa Taguig.
Taguig.
Ah, first time o second time?
Second time, second time.
Ah, second time na rito, no? Ayan mga kapakners, no, isang magandang uh, araw po sa inyong lahat, no. At nakita po kami ni Antonio Bundoy Official, ayan po. Dito po sa may Diwata Overload Pares. Ayun. Ma'am, ingat kasi biyahe pa uwi, ma'am, ha, sa Bicol. Ayan, no. Ingat kayo, ma'am, ingat. Okay, so isang uh, magandang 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 morning po. Good morning, good morning sa ating mga minamahal na mga viewers. Ayan, siyempre, good morning din sa ating mga Pinoy uh, kapwa creators. Ayan po, no. At siyempre sa ating mga O F W na rin, no, sa Saudi Migrant. At sila po ay uh, nagtatrabaho para po sa kanilang pamilya. At siyempre magpapasalamat tayo sa mga O F W dahil sa pagtangkilik po sa ating mga video. Ayan po, no. At muli po, samahan niyo po ako dito si Pelong T V, no, sa may uh, Diwata Pares Overload. Ayan po, no. At uh, muli po ay uh, nagkikrave po ako <laughs> ng Pares ngayon, no. Ngayong umagang ito, napakainit po, no. nine thirty pa lang umaga pero napakainit po, no. Grabe, magbaon tayo palagi ng tubig mga kapakners. So same address pa rin po sila, no. At lagpas lang po sila sa G S I S, ayan, no. So tara, let's go. Dito muli yung ano.
Ito yung ano, oh, lechong kawali. Tapos yung sabaw. Nandito yung sabaw banda, oh.
Stop po mga stop po, mga stop.
Sabaw.
Mga mga staff po, ano na po, good morning. Good morning po, good morning. Good morning po. Sige po, good morning. Sige po, good morning. Yung kunin nyo na po tatlong Pepsi po. Yung pong mga staff. Ah, sige po. Yung pong mga staff po, madam, good morning.
Sarap oh.
Lahat po ng staff, good morning. Good morning. Good morning. Diretso na po, diretso na.
Ano, lechong kawali.
Good morning. Sige po, good morning, madam. Staff. Sige po, dito muna po tayo kay Gretchen.
Lechong kawali.
Wala pong pupunta sa Tarotaran. Kay Gretchen muna po tayo. Ayan po kay Gretchen.
So pila tayo ron.
Kay Gretchen muna po tayo. Kay Gretchen muna po tayo.
Kakain tayo ng ano.
Hindi na.
Ah, meron na pa silang longganisa. Ang laki ng chicken joy, oh. Ang laki ng chicken joy. Ito may uh, ang tawag nito. Meron silang ano, oh, limpo tsaka ano, inasal. Kailangan na pumila. Pipila tayo mga kapakners para makain tayo. Ha? Labas tayo. Ayan si Diwata, oh. Diwata. Ang laki ng ano, oh. Chicken, oh. Yun, nakalagi si boss. Live, live, live. Ano, YouTube? Ah, Facebook.
Yun. Diretso, diretso na lang.
Ito yung sili ni tatay, pang ano to, oh.
Dito to daan. O, kapag senior, diretso na lang po.
Pag senior, diretso na. Oh.
O, senior citizen. Table po.
Table na. Pag senior, diretso table.
Basta senior, ipakita mo lang I D.
Ito yung sili na.
Oh, tingnan mo naman, kasana ko tuloy.
Ito, pangpalakas ng kwan, katawan. Oil.
Ano, pampalakas ng katawan tay.
Po.
Pag natikman mo yun, sigurado. Ha? Pares, walang pila, nuwebe. So, oh, ang pila ng uh, Chicken Joy, no? Ang dami pa rin tao mga kapakners. Ito, bayad.
Sa puno, sa puno. Sir, sa puno doon sa last, may toothpick po doon.
Toothpick, oh. Sandaan, ha? Oh, no?
Dalawa.
Ito yung overall pares ni Diwata. Ito na.
Dito pala eh.
Hingi tayo sabaw at saka ito.
Apo, diretso po kay Gretchen.
Sayaw, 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 sayaw.
Kay Gretchen.
Sabaw, oh.
Ay, kay Gretchen, sir.
Kanino, kanino?
Kay Gretchen.
Gretzel. Soft drinks, oh. Ito yung rice, oh. Dami. Dalawang kaldero, mga kapakners. Ito yung... Kuha lang ako, sir. Kuha lang ako. So, ito na. Tikman na natin yung pares overload, no? Kawali, oh, yan, oh. Lechong kawali. Saka may chicharong bulaklak, no? Taba, mga kapakners, oh. Panalo. Masarap. Malinamnam. Medyo okay ang sabaw, oh. Mm. Ang sarap naman, eh. Bakit ano? Marami naninira, no? Ito, chicharong bulaklak, oh. Mm. Walang putol ang walang putol yung pila rito. Mas mahaba po ang pila ng uh, Chicken Joy. Pangatlong subo. Mm. Panalo to guys, sa halagang sandaan. Salt, halagang sandaan lang talaga. Panalo.
Suplada ni ano eh.
Saan? Ha?
Sabi, sabi ko, ang picture eh.
Duwata, wala. Ano na?
Wala na, andun, pumasok.
Wala, wala sa mood.
Ha?
Baka wala lang sa mood.
Wala, wala sa mag.
Mm. Mm, ang dami. Mula ho dito ang pila, oh. Tapos sa likod ko, yan, oh. Napakaraming tao, no? Pero mas mahaba ang pila ng uh, Chicken Joy. Kasi kumpara sa ano, kumpara sa Pares Overload. So tapusin ko lang kain ko mga kapakners.
Daddy!
Sir, sir, kita ba Diwata? Ha? Kita ba Diwata? Wala. Wala na nga eh. Sir, doon. Ba nagtatago? Nagtatago. Nagtatago yun, sir. Oo, oh, lago, lago. Marami sana mapapicture mga kapakners, kaso si Diwata wala, no? Naka-vlog ka, sir? Naka-vlog ka? Ah, di sila. Naka-vlog ako dito, sir. Naka-vlog ako, sir. Naka-review lang ako sa ano. Rap yun. Kasi sir, oh. Saan galing, sir? Saan pa galing? Ah, Paranaque ka? Ah, Paranaque pa. Paranaque. Pang ilan na dito, sir? Pang ilang beses na bumalik? Ah, first time yun, sir. Kaso hinahanap ko si Diwata, ewan. Tago yata, mga ka. Doon yata eh. Mamaya, lalabas siya mamaya yan. Lalabas siya mamaya. Hindi yan dito, doon yan, oh. Marami sanang mapapicture mga kapatid, no? Kala ko sa eh, di natin masabi dahil busy din si Diwata, no? Galing pa ng Paranaque mga kapatid, no? Hinahanap ko si Diwata, kaso hindi makita, oh. Malaki ang chicken joy nila. Panalo ang lasa.
Diyan ka lang, anak, ha?
Marami, no? Overload. Sa halagang isang daan. Para sa akin, panalo na. Hindi na lugi, no? At yan tayo pa ng mga maris dito.
Halika na, yung kasabaw.
Oh.
Den!
Third.
May kasabaw.
Panalo, panalo. Sir, andyan si Diwata.
Andyan, kita ko kanina dun.
Na-videohan mo, na-picturean mo.
Di pa?
Tatago.
Nagtatago yan.
<laughs> Sa saan ka galing, sir? Sa, sa Taguig ba?
Taguig lang ako.
Eh, naka-vlog ako.
Nagbablog ka din?
Hmm. Anong alam mo?
Mer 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 T V.
Eh, sir, anong pangalan? Ha?
Mer T V, eh, no?
Ah, Mer T V. Ay, ito pala. Ito mga kapakners, oh. Sa YouTube, YouTube ba?
Ah, YouTube. Sa YouTube.
Yan, galing pa sila sa ano, sa Taguig.
Taguig.
Ah, first time o second time?
Second time, second time.
Ah, second time na sila dito, no?
May iko-content lang ako dito.
Pero, hmm,
Pero tingnan mo, tingnan mo mga kapakners, binabalik-balikan talaga. Marami naninira, pero hindi naman masarap naman eh.
Sino mang gustong mag-ano dyan, mag-sponsor ng ceiling fan, electric fan.
Hmm.
Wala, dito.
Wala, no? Oo, kailangan
Shout out sa mga gustong mag-ano, mag-donate. O mag-sponsor ng ceiling fan.
kailangan talaga ng ceiling fan para yung, oo, oh, totoo naman talaga. Para yung hangin, no?
Gusto pumunta dito, mainit talaga, wala naman
Mainit, no? Ayan si Sir, oh. Ah, anong, ano pangalan ulit, sir?
Mer T V.
Mer T V?
Sa YouTube yan.
YouTube. Ay, mga kapakners, oh. Mer T V. Ayan, oh. Suporta natin ang mga subscriber ko yan, oh. Maraming maraming salamat po, ayan. Si Sir galing Patagik. Pero tingnan nyo naman mga partners, mas mahaba ho ang pila ng uh, Chicken Joy uh, kumpara sa Pares Overload, no? Kasi pumila ako kanina eh. So ngayon, tapos na tayo kumain. Kaya sabi ni si sabi ni Mer T V, ah, uh, baka gusto, may gusto mag-sponsor ng ano, no? Ng uh, ceiling fan, no? Mainit talaga. Pero mahaba ng pila. So ngayon, punta tayo sa may bagong lutuan ni Diwata. Ito bagong lutuan ni Diwata, oh. Baka bawal mo video rito. Pwede? Ay. Pwede mag-vlogger, no? Ito yung bagong bagong lutuan ni Diwata, oh. High-tech na high-tech na talaga. Ayan, oh. Sir, magkano isang kanon, sir? Isang steak, magkano? Only rice din siya? Only rice, only sabaw rin, oh. Ayan, oh. High-tech na high-tech na, oh. Si Idol Diwata. Si Idol ng Diwata ngayon, di na magilap. Busy-busy yata. No? Si Sir Ho ang taga-ihaw dito. Grabe laki ng kawali. Yung, yung lutuan doon, oh. Yun yung ano, yun yung uh, lutuan ng chicken niya, Chicken Joy. Ito yung ano nila, uh, barbecues. Ang dami pa rin tao mga kapakners, oh. Ay. Wala sa Diwata yan, sir. Natago si Diwata ngayon. Ang Diwata, alas sais pa lumalabas yun. <laughs> Ano? Alas sais pa lumalabas yung Diwata. <laughs> Ito yung barbecue site dito. Sige na, ano. Ano naman yung ano, ang laki ng Chicken Joy, oh. Shout out kasi Rayo, nag-iyaw dito. Ang dami yung, uh, buti walang copyright ngayon. Ay, kinuha na yung ano, dinala na yata. Sana yun. Ay, wala na. Ito, laki oh. Yan oh, laki, Chicken Joy. Chicken Joy, sir. Ayun oh. Laki mga kabakners. Grabe. Oh. Wala si Diwata, si Kuya na lang. <laughs> Laki ng Chicken Joy oh. Chicken ah, Chicken Joy. Laki ah. Ang ura natin, laki. So ito yung lutuan nila dito. Ito yung mga kaganapan oh. Ayun. High-tech na high-tech na ho ang lutuan ni Diwata oh. Parang mala Jollibee na. Tapos, tignan niyo yung kaldero sa namakmak ng lalaki. Oh. Nako, ang lalaki ng kaldero ay. Ayan mga kapakners, no, isang magandang uh, araw po sa inyong lahat, no. At nakita po kami ni Antonio Bundoy Official, ayan po. Dito po sa may Diwata Overload Pares. Ayan. So andito po kami upang uh, mag-update muli sa mga kaganapan dito sa Diwata, no. At sa ganitong oras po ay uh, napakaraming tao pa rin po dito. Pinipilahan at blockbuster po mga tao. Ayan, oh, laki ng kaldero mga kapakners, oh. Laki ng kaldero. Kaso bawal umano dyan, bawal lumapit dyan sa ano. Sir, thank you. Wala si Diwata, sir? Wala nga si Diwata. Wala ho si Diwata ngayon. Ang dami tao nga rito. Sige.
Ay, dyan, wala po tayo. Ang senior, ninety sana ninyo pinapila.
Ito oh. Lechong kawali ho mga partners, no?
Ay, yan sarap.
Talaga namang ano.
Anong gagawin?
Kuha lang kayo, kuha lang ho.
Kuha, kukuha ng isa.
Oo, kuha lang isa.
Tapos, hindi pwedeng
Doon ho, sa dulo. Ah, di ba? <laughs> Isa lang.
Ayun.
Ano, ano yung libre? <laughs> Ay, ay, dagdag oh, may dagdag oh. Panalo oh. May dagdag pa oh.
Kuha ka dalawa, gawa ng isa eh yung ano.
Oh, di ba?
Ang daming tao mga kapakners, no? Hanggang doon, no? Pero kaunti na lang ang pila, oh. So ito yung site dito, ito yung ano, ito yung uh, lechong kawali or uh, chicharong bulaklak, no? Kung nakuha ka ng stop, kukuha ka ng isa rito. Okay, sige. Ano kain? Matagal ang proseso ng ano, ng Chicken Joy. Ayan, oh. Sir! Ay, ito anak kumakain pala, no? Ah, oh, pa, tama, pakainin mo, sir. Uwi, uwi. Uwi na rin kayo ngayon, mamaya pa. Ah, sige, sige, oh, sir. Ayan, si ano, si Antonio, ano? Antonio Budoy Official, no? Ayan. Bumisita rin dito sa ano, Diwata Pares Overload. Ayan, hello, hello. Oo, nanonood ako. Nagba-vlog din. Ayan, ah. Andito kami sa Diwata, ah.
Hello po, good morning po sa mga customer at uh, kumakain.
Oo.
Alam naman niyo po sa sarili niyo po, isang stub lang po yung hawak niyo. Huwag niyo na po idinodobo na mayroon pong manok at saka mayroong overload dahil mache-checkpoint lang po kayo.
Oo. Ayun, patay. May dalawang kumuha.
Mapapahiya lang po kayo. Thank you po. Huwag kayo sa akin magalit. Thank you po.
Ayan na. May kumuha. May kumuha ng dalawa. Hindi nakita. <laughs> May dumampot yata ng dalawa. Ayan. Saan kayo galing, sir? Saan kayo galing?
Sariaya pa, sa Quezon.
Ha? Ah, layo mga kapatners, no? Sariaya, Sariaya Quezon. Ayun, dumayo pa dito sa Diwata.
Dumayo pa, napapanood ko sa vlog eh.
Vlog, no?
Kami nagpunta rito.
Ay, sila sir, oh, shout out lang, sir.
Namin kumain. Ayun.
Panalo naman, ho.
Panalo.
Ayun, oh, panalo. Galing pa ho sila sa ano, Sariaya Quezon, no? Grabe, layo mga kapakners, no? Pumunta lang rito para matikman lang Diwata Pares.
Diwata Pares.
Sir, thank you, sir, ha. Oh, thank you, sir. Yun, no, maraming salamat, oh. Ang layo pa ho pinanggalingan ng iba, no? Kita mo, dinayo lang talaga rito si ano, ang uh, Pares Overload, no? Iba't ibang lugar, oh. Ayos daw, panalong panalo talaga. Oh, video, video. Oh. Kaso may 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 kumuha ko na dalawa kanina. <laughs> Hindi nakita.
Pahingi muna ako isa.
Dalawa ko ang kinuha kanina, hindi nakita. Grabe, ang dami oh.
Isa, isa.
Dito yung uh, sabaw.
Dito na po kayo mauna. Mauna na po kayo sa rice.
Yan.
Doon po yung rice po, ano. Sige po, sir, yung stop po, stop. Opo, sabaw po, sige, anli po sabaw na yan. Stop po.
Sige, sige.
Stop po, stop. Wala, abot lang, abot lang. Isa-isa lang man yan, isa-isa.
Sir, may kumuha ng doble kanina.
Sir. Ano?
May kumuha doble?
Opo, sir, eh, ganun po kaya, kaya, kaya nga po ginagamit po ito. Ang yung huwag mo kay vlogger kasi marami akong utang.
Oo. Oo. Mar <laughs>
Marami akong utang. Ito, ito, ito na lang ikaw mo si Gretchen. Sige na. Vlogger ka.
Marami ka pa.
Oo, marami akong utang.
Bakit makita, makita? Ayan, ito yung soft, ito yung soft drinks.
Baby.
Ay, ah.
Sa'yo.
Ay, okay na. Okay na.
Hello.
Ayan, si Sir, oh. Si Sir ang tagabigay ng soft drinks, no?
Sir.
Taba ba, boss?
Pag wala ka soft drinks, lapitan niyo yung Sir rito.
Dalawa po yung pila natin. Pagka-soft po, labas na po dyan.
Ah, sige sir.
Labas na, dalawa po pila.
Pepsi lang.
Pepsi saka seven Up, oh.
Kalalagay lang, be.
Lamig. Lamig, oh.
Kalalagay lang, hindi, hindi magugustuhan.
Opo, sir, ano po yung kanin, makarating.
<laughs>
Baby, papindot ako.
Yun ang tanong, mataba ba? Ay, ay ka.
Papindot.
Sige, sir.
Ano?
Ah,
Dito, dito, dito lang tayo.
si Gretchen?
Sino?
Si Gretchen? Si Gretchen interviewin mo.
Si Gretchen. Si Gretchen.
Yan, walang utang yan. Puro lang lalaki yan. Ako marami akong utang.
<laughs>
Ano bang magiging ang utang ko? Kasi natutulog na. Ay, yes, madam.
Hindi, yung ut- <laughs>
Good morning. Oh, very good.
Dito, dito.
Kay Gretchen muna para makamtan mo yung pangarap mo, madam, ha?
Kay Gretchen, kay Gretchen.
Dito, kay Gretchen.
Dito, ito, Gretchen, kay Gretchen.
Kayo, ha, kay Gretchen. Puntahan muna niyo si Gretchen para kayo may rice at saka sabaw. Para makarating po kayo sa Encantadia.
Mm.
Para makumpleto yung inyong pares. Eh, yung pong mga meron na po soft, lumusot na po, dalawa po ang pila nito.
Testa mo.
Doktora, tara na dito, doktora. Dalawa po pila na yan, doktora. Sundan niyo si doktora. Para bumaba ang ating pila. Stop po, stop, stop. Stop! Yung mga stop po na nakalusot po dyan.
Dito yung sab sabaw.
Stop.
Maraming ano, oh. Dalawang kalderong kanin, ang laki. Ayan, oh. Ito yung take out dito. Ah, take out to. Ah, take out. Kung gusto mo mag take out no, dito, nakabalot na rin.
Ay, kuha ano, yung
Ayan, oh. Dito tayo banda. Ayan.
Dumadami na, no? Kanina, kaunti pa lang yung kanina eh. Ngayon, dami na.
Dumadami, buti nga naabutan namin kunti pa lang.
Oh, ayan, oh. Saan kayo galing, ma'am? Saan pa kayo galing? Saan pa kayo galing?
Sa, ano, Valenzuela.
No, Valenzuela, layo mga kapakners, oh. Dumayo lang dito, no? Kay Diwata. Para lang makakain, no? Ano, sir? Paano? Panalo naman, okay. Nak nakakain na kayo?
Oo, sir, busog.
Oh, ayan, busog na, oh. Solve na, solve na ho, no? Talaga pong binabalik-balikan, no? Ang Diwata Overload Pares, ayan. May galing ng Valenzuela, may galing ng Sariaya, Quezon, no? Layo. Dumayo lang din, eh, oh. Ayan. Oh. Ayan, ah. Talagang ano, no? Daming tao. Ayan, oh. Ayan. Sir, okay lang masama kayo, sir? Okay lang masama kayo? Sila si sir at saka si ma'am, oh, galing pa sa Valenzuela pa po sila. Ha? Oh, ayan, oh. Galing pa ho sila sa Valenzuela, no? Pumunta lang rito para makakain. Thank you, sir, ha? Ayan, oh. Ang, ang YouTube, ang ano ko po, Pelong T V sa YouTube po.
Bilong?
Pelong T V po. Pelong T V. Yan. Oh, ayan, oh.
Ito namin si Diwata, picture na lang, uwi na rin kami.
Picture, oh. Saan ka si Diwata, no? Gusto na ko makapicture kay Diwata, eh.
Ayun, kanina. Nakapila kasi ako doon.
Nakita mo ba kanina?
Nandun kanina eh. Nag, ano dito kanina?
Andito ba? So, sayang.
No.
Nakunan sa natin ng video, wala.
Nakapila kasi ako. Kaya nakakuha din, nakakuha ng correct kanina. Kaso lang, picture lang o kulang.
Tago yun kasi tago siya kasi dudumugin agad eh. Pagka lumabas yun, dumog agad yun eh. Ayun yung sabaw.
Papahinga siguro.
Papahinga yun.
Antabayan na lang namin baka siguro mamaya-maya.
Tapos saan yung sakyan niya? Yan, dyan yata sakyan niya. Laki yung ano eh.
Gago.
Baka nagla-live yun eh.
Baka nasa ano, sasakay niya yun. Sakyan. Mag-live nga ako.
Boss, yung take out pala ng manok niya.
Uwi na ako dito pag di ko nakita.
Ha? Tama na. Baka ma-over ka sa ano.
Kakain ba daw siya? Kakain ba?
So, soft drinks, soft drinks pa raw. Tama na muna. Mag-live muna tayo.
Pwede ba kumuha?
Mamaya naman, mamaya ka. Kaya mo nga yung live natin.
Malalabas yan yan, sir. Baka doon sa ano. Magmamanis yan dyan. Minsan dito yan, oh. Oo, dyan, dyan. Asan, asan? Ay, dito pala. Dito, Diwata, dito. Ah, wala. Ah, layo. Ah, doon pala, oh. Mahirap lapitan yan, may kausap eh. Grabe, no. Ang dami kumakain dito ngayon, no.
Ito ma'am, marami ma'am oh.